Since you're running away, I've been calling for days for you. To think of a way not to call it a break or you. Waiting for a change, this young sound blue. Hope it's not too late to see this through.
Hello guys, good morning! Welcome back to my channel. For today's video, nandito kami ngayon guys sa Kaingin Camp, Tanay Rizal. So ipapakita namin sa inyo guys yung view dito sa Kaingin Camp. Ayan, ano yan, Kaingin Camp 1, tapos mayroon dun Kaingin Camp 2. Pakita namin sa inyo. At siya nga pala guys, kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa channel ko, ano pang hinihintay mo? Kalimbangin mo na yan tulad ng pagkalimbang mo sa jowa mo. Ah! <laughs> Ayan guys, pupunta tayo sa taas. Nandun yung mga nagka-camp. Meron din dyan swimming pool. Ang ganda oh. Kaingin Camp 1 to guys. Sa kabila niyan, sa medyo baba, Kaingin Camp 2. Ayun oh, may view deck din dun oh. Matatanaw mo talaga yung buong Kaingin Camp.
Kung gusto nyo kasi tingnan yung malaki itong kubo na ito. Itong makikita niyo yung kubo maliit.
Ay, grabe guys, oh, puno ng mga nag-camping dito.
Cottage. Diretso lang po yung pababa. May daan po dyan.
Oh. Dikit-dikit na yung kanilang tent.
Hindi na kakayanin. May daan naman po ng motor dito sa baba rin. Kung sa ano man kayo, kung matuloy kayo sa may Camp Ruby, may parking na mas malapit pa sa amin.
Walang limit siguro yung tao dito. Kaya dikit-dikit yung tent nila.
Kumakailan doon kami sa ano eh, Camp Ruby.
Ah, ito yung ano. Siya nga pala guys, ang entrance fee dito guys ay 150 per head. Include na dyan guys yung swimming pool.
Hindi kakayanin yan. Ay, dito yung mga motor nila, no?
Marami din.
Ang dami rin, boss.
Saka yung magandang ano, <clears throat> marami nga.
No? Ang dami rin. Siguro ito mga nakabook.
Ba't camp 2 din? Ay, camp 1 nga pala yun nandun.
Ito palang Kaingin Camp 1, Kaingin Camp 2 guys ay magkapatid raw ang may-ari nito. Martian. <laughs> Ito guys yung Kaingin Camp 2. Magkatabi lang sila guys. Medyo baba lang to ng konti. Meron din swimming pool dyan. Same price lang din sila guys ng entrance fee, 150 pesos. Include na rin yung swimming pool. Ayan guys, thank you for watching. See you in my next vlog. Pinakita ko lang sa inyo yung view dito sa Kaingin Camp 1 and Kaingin Camp 2. Bye bye guys! See you again!